Ay, hindi, doon ko nga siya nakita. Sabi ko, saan kaya yung ano? Yung ganda mga lods, oh. Parang totoo, no? Gago! Pero hindi natin pwede gamitin sa pang ano, ha? <laughs> Baka may shoutout ko kaya.
Shoutout na lang ako sa nanonood para magdumami yung views ni Buddy.
Parang totoo mga lods, oh. Ang ganda. Mabigat din. Ito yung black. Ay, ito yung ano. Pero
Gasay?
layo eh, oh.
Doon lang po sa kabila.
Meron ba?
Paglabas nyo dito, yung kabilang building lang po.
Ah, diretsuhin ko lang to.
Pagbaba nyo sa may escalator dito sa kabila.
Dito, dito, di ba? Pagbaba ko dyan.
Yung building dyan, yan, bodega sale yun.
Oo. Sa tawid. Ah, mga ganito lahat yun.
Oh, yung sa taas.
Ah, meron. Sige. Pero same price lang naman na tayo eh, no?
Mas mura po yata doon.
Sige, sige. Salamat.
Andyan na.
Gina. Ah, sige, mamaya.
RCT.
Iyan ko kaya. Iyan ko lang to.
Ah, sige.
So yun guys. Natagpuan rin natin tong ano. Bodega sale pala yung ano, sasabihin.
Mm. Bodega sale.
May mga scope din pala sila dito. Oh. Okay lang po mag-video?
Mm. Wala yung sa mga nagbablog.
Opo.
Hindi na kasi alam.
Ah, sa YouTube po, sir.
Mm.
<laughs> Eh, ano ko na rin po yung store nyo. Pwede naman na i-ano yung store, no?
Marami na nag-ano dito. Mga lumang design yan, mga bagong design kasi yan.
Ito mga pre, oh. Shotgun. Ganda na ito, ah. Ito may mga price kayo nito. Magkano po dito?
Ano, 220 pag retail. Ah, sa wholesale.
220 pag retail.
Mm.
Tapos sa wholesale,
Sa wholesale ay 190.
190. Yan, narinig ko po ano. 190 wholesale. Pwede na. Ano naman to, te, yung sa may wall po?
Yan.
Pellet gun din ba siya?
Lahat yan pellet gun.
Ah, okay. Wala kayong yung gel na ano, no?
Ah, gel blaster.
Mas maganda to eh.
Meron kaming rechargeable siya. Hindi, ano niya, hindi gel ah.
Pero rechargeable din siya.
Kasama ng charger. Pati battery niya.
Ito pala yung mga price. Ito yung price, oh.
Dito pa yung bag niyo?
Pero saan mas malakas te? Yung pellet gun na ordinary or ito?
Parehas.
Parehas lang.
Oo. Depende kasi sa ano yan eh. Yan, rechargeable yan.
Wala kang sample dyan na ito.
Ano lang, yung mga sounds lang yan, pero lalagyan pa kasi ng bala yun eh.
Ah, ayun sa. Ganda ano.
Dito nilalagay ang bala. Parang sa ano din.
Panalo yan ano. Kaso,
Pellet yung bala niya.
medyo may kamahalan nga ano.
Kasi rechargeable siya eh.
Di naabot. <laughs> Retail price to no?
Mm. Iba price pag wholesale. Sa rating ko lang.
So ito guys oh. Automatic siya no.
Mm.
Automatic po siya. Tas, pero na ba ano, pinagkaiba sa gel. Malalambot yung bala eh no.
Oo.
Ito po ano, pellet gun talaga.
Parang sa water gel yan eh.
BBs, BBs no.
Pellet, oo. Ganito yung mga bala niya.
Oo. Ito yung mga bala nila. Maganda ito yung ano eh. Yung makintab niyo dyan. Magkano po?
Mm.
Ah, yan yung bala niya doon?
120. Oo, lahat yan basta mga pellet.
Ah, pwede naman, di ba?
Iba kasi yung pangbala sa airsoft.
Kahit ano.
Ito yung sa airsoft.
Hmm.
Yan din, meron din kami mga rechargeable na mga ano.
Oh, may mga target ano din sila rito.
Mga, mm.
Galing.
Ito mga metal na siya na ano.
Metal na ano na siya.
Metal na ano, spring type.
As, oh, kung magme-metal ka, mas maganda na yung ganun, no?
Hindi siya ano. Spring type lang kasi. Oo, pambata kasi hindi siya mahirapan magkasa.
Oo. Mamimili ako mamaya.
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
Ito na lang yung ano ko eh. Sa rifle. Ano rin ba yun to? Di ba? Di baterya? Battery operated din yun, yung 600 na yun.
Oo. Ito yung mga ano natin, itong part na ito, mga ano na yan.
Mga battery operated lahat.
Oo, yan, rechargeable yan.
Hmm.
Ito, mga spring type lang yung pellet gun.
Sige, sige.
Mm. So,
Dami pala dito, no? Kasi sinasabi nga doon sa baba, bawal daw eh.
hindi.
Pero pagtingin ko kasi sa YouTube, sabi ko mga ilang months pa lang may nag-review rito ah.
Ang ano kasi namin dito, ang sale na ganito pag ano na, December na.
December talaga.
Start ng September, tsaka yung may mga piyesta-piyesta. Yan. May mga namimili ng mga ganyan kasi pang piyesta-piyesta yun.
Mm. Ay oo, sa mga ano no, sa plaza, mga binibenta sa plaza.
Oo.
Pero sa retail price te, pwede pang tumawad. Dalawa naman bibili mo.
Iba yung wholesale eh.
Oo.
Ang retail namin ay tatlo lang per items, hindi katulad sa iba, 6 or 12 pieces. Sa amin, 3 items.
Pwede mo nang makuha yung ano, wholesale.
Wholesale. Wholesale.
Ah, pwede.
Pagka, ano, iba, kunti lang rin naman diferensya.
Ibig sabihin, tatlo kukunin ko, mahaba o pistol
Hindi. Per items.
per items na yan.
Per items. Mo, tatlo na ito, wholesale na yun. Pag isa-isa, retail price yun.
Mas? Hindi, kung tatlo kukunin ko, magkaiba, pasok retail price pa rin.
Kunti lang rin naman ang patong retail price yun.
O kailangan iba tatlo yung ano no.
Kunti lang rin naman ang patong kasi katulad nito, 280 ang wholesale, 300 pag isa. Pwede, hindi katulad sa labas, yun na yung hindi, ang bentahan na kasi nila nito sa labas, 500 na.
Oo, pwede. Pwede na. Pistol. Mm.
Kasi kung may kumukuha man sa amin ng paisa-isa, 20 lang ang ano, benta.
So ito yung, ayun, tinototal na ni ate.
780 lahat.
780. Ito yung nakuha natin. Ah. Ayan. Tatry naman lahat ito, no?
Oo.
Glock. Ano to? Glock Q1. Ah, ito yung latest model ni ano, ni Glock. Tapos sniper. Ito yung pinakamahal, guys. Ayan. Ah, babayaran na natin to. Pwede naman tayo bumalik dito pag nag-comment kayo na more review pa.
Mm.
Babalik tayo rito. Kaya ano ko lang yung store nyo. Thank you.
Mm, sige. Ayan yung ano namin. Ay, oo.
Dito yung pangalan po. Sige po. Ah, po dito. Ito yung store nila, guys. Eh. Ito, Regina C. Tang.
Hmm.
Ah, baka may na-shout ah. Ito, mababait sila dito, guys. Puntahan nyo rito. Salamat po. Ito na, bili na natin.